Sa karugtong ng ating kwento, magdamag na nagsanay ang bida sa tuktok ng bundok. Ibinuhos niya ang lahat ng lakas upang masanay ang mabigat na itak, paulit-ulit itong iwinawasiwas kasabay ng malalakas na sigaw, pinipilit ang kanyang katawan hanggang sa mapagod at maligo sa pawis. Pagsikat ng araw, tuluyan siyang bumagsak sa damuhan, lubusang naubos ang lakas. Pagkalipas ng ilang sandali ay pinilit niyang umupo, hingal na hingal pa rin at hawak ang mabigat na sandata, habang dumadaing ang buong katawan. Ang kanyang determinasyon ay pinalakas ng alaala ng nag-aalalang mukha ng kanyang ama at ng mga banta ni Liu Xing, dahilan upang magpatuloy siya. Sa huling desperadong sigaw, inilabas niya ang natitira niyang lakas para sa isang huling pagsubok, binanggit ang pangalan ng teknik, Fallen Star. Sa pagkakataong iyon, nagtagumpay siya. Pinakawalan niya ang isang malakas na bugso ng enerhiya na bumasag sa lupa, nagkalasog ng mga bato at nagpakawala ng alon na yumanig hanggang sa nakalipas na bundok, na ikinagulat ng isang kawan ng mga ibon. Nakatingin siyang hingal na hingal, balot ng malamlam na bughaw na aura, pagod ngunit matagumpay. May maliit na ngiti ng tagumpay na kumalat sa kanyang labi habang pinagmamasdan ang resulta. Isang napakalalim at malawak na guhit ang nakaukit sa tuktok ng bundok. Lumitaw ang isang bughaw na system notification, kinukumpirma ang kanyang nakamamanghang progreso. Sa magdamag na pagsasanay, umabot siya sa antas ng isang 9th rank apprentice. Ang kanyang pangunahing katangian, lakas, bilis, at espiritu, ay lahat umabot sa 55. Ang kanyang Blood Shadow Butcher skill ay umakyat sa antas 2, at higit sa lahat, natutunan niya ang makapangyarihang bagong teknik ng kanyang ama, ang Fallen Star. Nalipat ang kwento sa isang silid ospital, kung saan maririnig ang tunog ng mga makinang medikal. Nakahiga ang bida, walang malay sa kama, lubusang naubos ang lakas matapos ang matinding pagsasanay. Sa kalapit na opisina, nakaupo ang kanyang ina kasama ang isang babaeng doktor, puno ng pag-aalala ang mukha habang tinatanong kung ayos lang ba ang kanyang anak. Ang doktor, ang parehong psychiatrist mula pa sa simula, ay nagpaliwanag na ayos lang ang bida at nawalan lamang ng malay dahil sa sobrang pagod matapos ang magdamag na mabigat na aktibidad. Pagkarinig nito, nagdilim ang mukha ng kanyang ina sa galit. Palihim niyang sinisi ang kanyang asawa, dahil sa pagpapahirap sa kanilang anak at nangakong pagbabayarin ito. Ipinagpatuloy ng doktor ang pagsusuri, binasa ang kanyang tala. Ipinaliwanag niyang batay sa lactic acid sa katawan ng bida, lumalabas na nakagawa ito ng 1,000 sit-up, 1,000 push-up, at 1,000 squat sa isang gabi. Dagdag pa niya, nakatakbo rin ito ng 100 kilometro. Hindi makapaniwala ang ina ng bida, tinanong ang doktor kung nagbibiro ba ito at paano posibleng magawa ng isang tao ang ganoon sa isang gabi.
Kalmadong sumagot ang doktor na bagaman imposibleng magawa iyon ng normal na tao, dahil sa estado ng isip ng bida, naniniwala siyang totoo ito. Lalong nag-alab ang galit ng kanyang ina. Tumayo siya at tinawag na hayop ang kanyang asawa, galit na galit na idineklarang uuwi siya para bugbugin ito hanggang hindi na siya makilala ng sariling ina. Umalis siya ng opisina at malakas na isinara ang pinto. Naiwang mag-isa, napaisip ang doktor sa hindi kapani-paniwalang resistensya ng bida, napagtantong ang ganoong uri ng ehersisyo ay nakamamatay na para sa isang ordinaryong tao. Isang mapanuksong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi, iniisip na kailangan niyang bigyan ang bida ng personal na counseling sa gabing iyon. Ngunit pagbalik niya sa silid ospital, nagulat siyang wala na ang bida sa kama. Nakatayo siya sa pintuan, naguguluhan kung saan nagpunta ang kanyang pasyente. Nakalabas na ng ospital, naglakad mag-isa ang bida sa kalsada. Inisip niya ang kanyang pagsasanay, napagtantong ang makapangyarihang teknik na Fallen Star ay sobrang sumisipsip ng lakas, kaya't dapat itong gamitin lamang bilang huling baraha. Bigla siyang napaalala, ngayon ang araw na makakapunta siya kay Master Taishin upang kunin ang pinagawang bagong kutsilyo. Tumungo siya sa lungsod at di nagtagal ay dumating sa isang malaking gusali na may tradisyonal na disenyo, may karatulang nakasulat, Ironheart Forging. Nakatayo siya sa harapan, handa nang makilala ang dalubhasang panday. Sa loob ng pandayan, isang malaking, maskuladong lalaki na may magulong balbas ang abala sa pagtatrabaho. Sa pananaw ng bida, ang master ay tila isang dambuhalang baboy ramo na umuungol bilang pagkilala sa kanyang pagdating. Kinumpirma ni Master Taishin ang pagkakakilanlan ng binata, at tumango lamang ang bida. Ipinaliwanag ng master na nakausap na siya ng katiwala ng pamilyang Siya at nagtrabaho siya magdamag upang ipanday ang kutsilyong hinihingi ng bida. Lumapit ito at tinitigan siya ng may pag-aalinlangan, binanggit na narinig niyang isa lamang itong simpleng taga-katay ng baboy. Nakapagtataka raw na gumastos ng malaki at nagmamadali ang pamilyang Siya para lamang ipanday ang sandata ng isang ordinaryong taga-katay. Hinala niyang ang tanging dahilan ay kung nailigtas ng bida ang dalagang anak ng pamilya. Habang nagsasalita, binuksan nito ang isang marangyang kaong kahoy, lumantad ang maganda at makinis na kutsilyong may madilim na talam. Aabutin na sana ito ng bida ngunit pinigilan siya ni Master Taizin, sinabihang huwag magmadali. Ang master, na sa paningin ni Ye Chuan ay isang mabagsik na baboy ramong pula ang mga mata, ay ipinaliwanag ang pambihirang kalidad ng sandata. Aniya, ito ay pinanday mula sa piraso ng libong taong cold iron, kaya't isa itong dekalidad na sandatang may ranggong dilaw. Nagbigay din siya ng babala, isang makapangyarihang kutsilyo ang pumipili ng may-ari. Kung kulang ang lakas ng bida, baka hindi niya ito mabuhat.
Hindi pinansin ng bida ang babala. Inabot niya ang hawakan ng bagong kutsilyo, at may malamig na determinasyon sa mukha, itinaas niya ang makapangyarihang sandata ng may nakakagulat na bilis. Nagulat at natakot si Master Taizin dahil halos tamaan na siya nito. Habang pinagmamasdan ito ng bida, sa isip niya, napansin niyang mas magaan ito kaysa sa napakabigat na itak na ginagamit ng kanyang ama. Si Master Taizin, na sa kanyang paningin ay isang nanginginig at paisang baboy ramo, ay napatingin ng hindi makapaniwala kung paano nabuhat ng binata ang ganoon kabigat na sandata ng walang kahirap-hirap. Hawak ang kumikislap na bagong sandata, tinanong ng bida kung ano ang pangalan nito. Nauutol na sagot ng master na wala pa itong pangalan, at dahil pagmamay-ari na ito ng bida, siya na ang dapat magbigay ng pangalan. Humanga ang bida sa kayamanan ng pamilyang Siya, nag-isip sandali, at nagpasya. May seryosong mukha, ipinangalan niyang Dragon Slaying Knife ang kanyang bagong sandata. Ang engranding pangalan ay sobrang nakagugulat kaya't literal na nabulunan si Master Taizin, napaluwa ang iniinom na alak. Napatitig na lang siya ng may pagod na ekspresyon, iniisip na sobrang baduy ng pangalan. Bitbit ang bagong sandata, binaling ng bida ang isip sa kanyang susunod na mithiin. Napagpasyahan niyang panahon na upang bumalik sa labas ng lungsod, manghuli ng mga halimaw, at kumita upang mabayaran ang utang ng kanyang pamilya. Ikinabot niya ang kutsilyo sa kanyang sinturon, batid na ang pinakamahalaga ay pataasin ang kanyang antas. Naniniwala siyang kapag umabot siya sa susunod na level ng kapangyarihan, magkakaroon siya ng pagkakataon upang harapin si Liu Xing. Habang naglalakad siya sa kalsada ng lungsod, narinig niya ang usapan ng dalawang sugatang lalaki. Ang isa'y nagrereklamo na bigla raw dumami ang iba't ibang agresibong lahi at mga halimaw na basta na lamang umaatake sa mga tao na para bang nawawala sa sarili. Sumang-ayon ang kasama, idinagdag ang sarili niyang nakakatakot na karanasan ng habulin siya ng 10 milya ng isang armored bull, isang hayop na karaniwang mapayapa. Sa halip na matakot, kumislap ng mapanganib na kulay ube ang mata ng bida na may pananabik. Isang nakakalokong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Inisip niya na napakagandang balita nito. Ngayon, marami na siyang mapapatay. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.